Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Pilipinas nanawagan sa China na alisin ang monster ship sa karagatan ng bansa. P A O C binabantayan ang posibleng paglipat ng Pogo Hub sa Visayas at Mindanao. Lalaking nangangalakal sa Maynila patay matapos masagasaan ng truck.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanawagan ng Pilipinas sa China na alisin ang China Coast Guard Vessels five nine zero one o ang monster ship sa karagatan sakop ng bansa. Ito ang naging pahayag ni National Task Force West Philippine Sea o W P S spokesperson Jonathan Malaya sa ginanap na press briefing ngayong araw. Ayon kay Malaya, isang diplomatic protest na rin ang ginawa ng Department of Foreign Affairs o D F A sa Chinese government bilang pagtutol sa presensya ng nasabing barko. Nakadeploy na rin sa katubigan ng Zambales ang Philippine Coast Guard vessels Gabriela Silang at B R P Teresa Magbanua upang harangin ang barko ng China. Kasalukuyang minomonitor ang monster ship na huling namataan seventy-seven miles west ng Capones Island. Pagdidiin pa ni Malaya na mananatiling nakatuon ang Pilipinas sa diplomasya bilang pangunahing paraan upang maresolba ang isyu, subalit patuloy rin itong magbabantay sa posibleng hakbang ng China. Binabantayan ng mga otoridad ang posibleng paglipat ng Pogo Hub operations sa Visayas at Mindanao. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission P A O C Executive Director Gilbert Cruz, kasalukuyan silang nagmo-monitor sa mga lugar sa Visayas at Mindanao matapos makatanggap ng report na may Pogo companies na lumipat doon. Saad ni Cruz, kanilang minamatyagan ang halos three hundred twenty Pogo Hubs na nagdeklara ng tigil operasyon. Anya, bagamat natigil ang malaking operasyon ng Pogo, karamihan sa mga ito ay maaaring nagsasagawa pa rin ng small-scale operations. Ang maliliit na operasyong ito ang kasalukuyang hinahabol ng P A O C. Patay sa Tondo, Maynila ang isang singkwenta y tres anyos na lalaki matapos masagasaan ng truck sa kahabaan ng Mel Lopez Boulevard. Sa nakuhang C C T V, makikitang nangangalakal sa itaas ng dump truck ang lalaki nang bigla siyang nahulog. Nagkataon naman na may dumaan na isa pang truck kung saan pumailalim at nasagasaan ang biktima. Nakuha rin sa kamera ang pagwawala ng asawa ng biktima na kanyang kasama sa pangangalakal. Ayon sa report sa barangay, wala rin umanong balak magsampa ng reklamo ang pamilya ng biktima laban sa driver ng truck. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.